Pababa po tayo. Binibini, paalis na po kami. Natutuwa ako nagkita tayo dito.
Kapag naubusan kami ng pera, baka bumalik kami dito. Para mabait ka na.
Sige, sige.
Baka kapag dumating ang araw na yun, ikaw na ang reyna na ikadalawang daang palapag. <laughs>
Killua!
Maging bansag sa'yo, babaeng gorilla o babaeng yeti.
Killua!
<laughs> Huwag ka mag-alala, paalis na tayo.
Killua, nakakalimutan mo na ba?
Huwag ka na mag-alala dyan. Nakalimutan mo na ba natutunan na natin kung paano gamitin ang kapangyarihan ng Nen. Basta alam mo, painitin natin. Kahit gaano pa siya kalakas, tuturuan ko ng leksyon ng violent gorilyang yan.
Ha? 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 Ha?
Parang umiinit dito ah.
Ha? Marunong din siya gumamit ng nen! Anong sabi mo? Atomic Kick! Nandito na tayo sa pinakababa. Hmm.
Mas malakas pa siya kay Hisoka.
Bakit pati ko?